Good morning mga kapasaway! Ayan, what's up? Yan nga pala mga kapasaway, nandito na yung ating Pasaway Motovlog t-shirt. So, yun yung gusto mag-order po, mag-avail, PM lang po si Pasaway Motovlog. Mura-mura lang siya mga kapasaway, 350. Yun, swabing-swabe po yung design niya. Cotton po yung t-shirt po natin mga kapasaway. Ay, wala pa yung boss ko, alas 8 na. Kaming dalawa na lang. Nandito na ako sa trabaho ngayon mga kapasaway. Hintay ko lang yung manager namin. So yun mga kapasaway, shout out pala tayo. Let's shout out especially kay Ma'am Irene. Salamat sa pag-support. Kay Sir Sean pa. Sir Sean pa Motovlog. Supportahan po natin din siya. Lalo na po pala yung ano, yung JQ29 Motorcycle Shop mga kapasaway sa San Nicolas, Purok Uno. Yun po, punta pasyal po kayo doon. Magaling po yung mekaniko doon, solid. Yun, especially shout out sa mga kasama ko sa trabaho na nag-resign. Iniwan nila ako. Iniwan nila ako mag-isa ngayon. Kami ngayon, ako na lang mag-isang field marketing ng trabaho namin. What the fuck, diba? Woo! So yun, shout out sa mga pinsan ko, Yumul Riders. Yan, shout out. Sana supportahan niyo po yung Pasaway Motovlog kahit konti lang yung video, di pa ako marunong mag-vlog eh. Yan, nandito ako ngayon sa may San Fernando, Dolores. Yung baby ko, kasama ko dyan. SYM lang ang baon, kapasaway. Yun nga pala mga kapasaway, bigay naman kayo ng concept. Kung anong concept natin. Para may vlog ko. Wala pa akong alam na yung concept eh. Pwedeng ano, kayo ba lang magbigay ng concept, comment lang kayo. Please, pa-share naman po ng video kahit napilitan lang kayo. <laughs> So yun, thank you po mga kapasaway. Andito na yung manager namin. Ayan, nasan siya? Ayun, nagbubukas. Sir Froilan. So yun mga kapasaway. Mamaya ulit, vlog ako ulit. Thank you. And good morning, ingat po sa lahat. Salamat.